Tatay Ben, sinugod nga ng ating team sa health center. At ngayon natin malalaman kung ano talaga ang nararamdaman ni Tatay Ben sa kanyang katawan.
Kaya Tatay Ben, yung gamot mo. Yan ay isa lang sa isang araw. Isang, ah, isang,
Hindi, iniba ko na yun.
oo, bukas na ulit, bukas na ulit.
Bukas na namin.
Ha? Isa lang sa isang araw.
Kada araw yan.
Kada araw lang, oo. Ano lang yan, pampa, ano lang nung muscle. Ilan taon ka na?
Nineteen, nineteen, fifty-nine, fifty-nine,
fifty-nine.
Hello guys, magandang hapon sa lahat ng mga viewers ni Kumandernimarcos. At konting-konting panahon na lang ay mapanood nyo na siya ulit dito sa kanyang channel, sa lahat ng kanyang mga supporters na inabangan ng kanyang mga vlogs. So, konting panahon na lang, siya na po ang mapapanood nyo dito sa kanyang channel. Uh, ngayong araw, titingnan natin, susubukan natin tingnan kung nandito si Tatay Ben ngayon. Sa mga nakapanood nung last vlog natin sa kanya, nung tungkol po doon sa kanyang uh, naging libangan na hindi nga magandang libangan talaga, ay kakausapin po natin siya kasi sabi ni Commander ay, di ba sabi ko nga po, uh, hihingi natin yung decision ni Commander dito. So sabi ni Commander ay pwede naman nating bigyan, tama nga naman, ng second chance si Tatay Ben. Subukan nating mailayo siya kung sa ano yung uh, hindi magandang nakakagawian niya para po nang sa ganon ay kumbaga ay ano, uh, malayo siya sa sa hindi magandang gawain, di ba? Kasi sabi ko nga, hindi naman porke nasa ganong edad na si tatay ay huli na ang lahat, di ba? Hindi pa naman huli ang lahat sa tao. Pwede pang mabago yun. At kasama ko si Rans, ayan sa likod. Medyo marami-rami na tayong napuntahan ngayong araw. At ito yung last uh, ano namin, last mission namin for today's. For today. Ayan.
Two days.
For today's video.
forty days video.
<laughs> Whew. Sana nandito. Tsaka sasabihan natin siya, baka pwedeng ano, uh, wag siyang layas ng layas po dito sa bahay niya.
Hmm.
Ano?
Oo.
Baka pwede natin mapagsabihan po guys na wag alis ng alis. Pinuntahan namin dun sa ano pala? Pinuntahan namin dun sa uh, madalas niyang pinupuntahan. Sabi nandun daw sa kanila, pinuntahan naman namin dun sa bahay nila, wala naman dun. So nagtanong naman kami dyan sa labasan, sa tindahan. Palabas naman daw si tatay. So wala naman sa dinaanan namin. Mukhang wala nga rin sa.
Sarado din.
Ha?
Sarado din.
Sarado.
Mukhang wala na naman si Tatay Ben guys.
Nagpapandaw na.
Ang hirap hanapin po ni Tatay Ben. Kaya sabihin natin na bawas-bawasan niya yung ganyan na pagtatambay po sa ibang bahay. Wala nga. Wala dito guys. Wala. Wala, walang tao dito. Labas ulit tayo tapos subukan natin magtanong dun sa iba. Baka may nakapansin. Ano?
Hmm.
Oh, para makausap po natin siya para hindi masayang tong araw. Kasi sa
Hinatid ko pa dito nung nakaraan ay.
sayang naman kung ano, kung hindi natin makausap ngayong araw. Kumusta pala? Ano pala nangyari doon sa ano, check up?
Yung check-up Tatay Ben, ah, bale ano, na-explain naman sa kanya ng doktor tapos kasi alam din naman ng doktor yung kalagayan niya na mahina nga yung pandinig niya kasi parang kilala naman siya ng doktora doon sa ano, ah, sabi nga niya, yun yung binigyan, binigyan naman siya ng gamot nung para doon sa sa ano niya, sa doon sa nararamdaman niya at sinabi naman na yung kanya hindi naman daw malala, sabi ni doktora kasi alam din ni Tatay Ben kung paano gagawin kasi na-explain sa kanya. Pag sumasakit, ihiga lang daw niya o kaya dalawang option niya, pwedeng ihiga lang niya, mawawala yung pagsakit nung sa ano niya, yung sabi ba niya nabukol, nawawala daw yung pag hinihiga.
Hmm.
Yun sabi ni Tatay Ben, ganun nga yung nangyayari sa kanya, nawawala. Kaya sabi ng doktora is okay naman daw yung ano niya, hindi naman ganun siya kalala.
Hmm.
Kasi yung iba daw talagang hindi na nabalik. Yung kanya normal na balik. Kaya sabi ng doktora, hindi ganun kalala yung kanya. At ang sabi,
Ibig sabihin yung binigay na gamot,
pang ano lang yun, vitamin B complex para doon sa muscle, para sa ganun yung butas na niaanohan nung nung bituka niya na ano, kasi sabi ni doktora bituka daw yun eh, parang ano na, parang oo.
mabituka kasi yun.
Sabi ni doktora, pang paano daw yun ng muscle para masarhan yung butas, yung binigay na gamot na yun para yung muscle ay kumbaga lumaki yung ano ng muscle niya.
So sa madaling salita guys, si Tatay Ben ay meron na siyang itinitake ngayon na gamot para doon sa kanyang luslos.
Oo.
Ibang klaseng luslos kasi yung kay Tatay Ben guys, kumpara doon sa usual na may mga kondisyon na ganun.
Mm.
Yung kanya kasi sa, sa bandang puson lumalaki.
Mm.
Hindi po doon sa masilang parte ng katawan niya, kundi doon sa puson. Pero yun ay part pa din ng luslos.
Mm.
Iba lang yung kondisyon, ano?
Oo, condition.
Kasi bituka pa din po yun ay. Ang luslos is bituka na bumababa. So ganun pa din yun. Kaya pala sabi niya, kapag ka, ano, nawawala daw.
Mm.
Nawawala. Kumbaga pag hiniga niya. Okay, hanapin natin siya guys. Kasi hindi pwedeng hindi natin siya makausap ngayong araw. At may gusto rin na ako sa kanyang ibigay. Galing kay Commander.
Hindi pa naman nagpapandaw yun, ano, maaga pa.
Maaga pa.
Kasi nagpapandaw yun ay mga alas singko, ano eh. Mga ganyan, mga four thirty to five, ganyan. Pero ganitong oras, hindi pa yun. Wala man doon sa panooran niya.
So tama yung sinabi ng tindahan kanina na nakita niya ay palabas. Okay, nandito tayo guys sa bahay nila Ate Jubilin. At nandito daw si Tatay Ben.
Tulog.
Hoy! Oh. Tay!
Ilaw.
Tay Ben!
Ilaw, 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 ilaw.
Labas pala ako.
Ha?
Labas ako.
<laughs> Grabe si Tatay, ang layo ng higaan. Ang layo guys ng higaan ni Tatay Ben. Para si Tatay Ben walang sariling bahay. Tay, napunta po kami sa bahay mo.
Aalis pa lang ako doon. Aalis pa lang.
Ha?
Aalis pa lang.
Tay, kaninang umaga ka pa daw nag-alis.
Hindi.
May dala ka daw sako.
Oo.
Oh, di tama nga, kaninang umaga ka pa umalis doon.
May lagayan. Pagkakain ko, baba ako.
Hmm, nag-uwi siya ng tanghali siguro. Naglabas ng umaga, tapos nag-uwi ng tanghali.
Hilim ko na, dalawang beses na. Di ba nag-
Hindi ka tay, hindi tayo. Presko dito. Presko. Ano?
Hmm.
Presko dito sa lugar na ito. Hindi naman na sumasakit yung ano mo, hindi nasakit.
Hindi, hindi, hindi man.
Iniinom mo po yung gamot?
Hmm, hindi mo ko.
Paano po ang pag-inom niya?
Ha?
Umaga, tanghali, gabi?
Tanga, tangali, pwede. Tangali.
Ano pong sabi sa'yo ni Doc? Paano daw pag-inom?
Kaya sabi niya, tangali.
Tanghali daw talaga.
Isang beses isang araw.
Isang beses lang daw sa isang araw ang pag-inom.
Isang araw, dalawa na.
Ibig sabihin maganda.
Maganda rin.
Hmm.
Ah, dala siya nung araw, dala siya.
Kaya nga po sabi ko tayo, huwag tayong iinom basta-basta nung hindi naman reseta ng doktor.
Sabi lagi, ano,
Hinanap-hanap ka namin doon. Sarado yung bahay mo. Dito ka na ba natutulog paggabi?
hindi doon.
Hmm. Nagtatambay ka lang dito.
Ah, kalabas pala ako kanina.
Okay. Tayo po ka dito, tay. Usapin kita. Sige tayo po ka. Hindi man tayo yata kaya, kaya niyan. <laughs> Hmm.
Hindi na.
Tay Ben, di ba sabi ko po sa'yo nung isang araw na pumunta ka po sa bahay, hindi na muna ako pupunta sa'yo. Di ba? Sabi ko sa'yo nung isang araw. Pero ang utos kasi sa akin po ni Commander, bigyan pa daw kita ng isa pang pagkakataon, isa pang pagkakataon. Ano? Tay, may, may ipapangako mo ba sa amin, Tay, na hindi, wala na makakapagsabi sa amin na nasa sabungan ka? Magagawa mo ba?
Ano?
Kaya mo bang gawin na hindi na magsabong?
Ay, di ba? Di.
Kaya mo. Kaya mong iwasan.
Ay, kawat yun.
Kaya mo? Oh, sige tay ha. Iwasan mo yun tay. Ha tay? Dapat wala na kami mababalitaan na, na nasa sabungan ka at namumusta ka dun ha. Oh, yung paninigarilyo na iwasan mo na, di ba?
Lalis ko na.
Oh, natanggalan.
Hindi na lang sabi mo.
Oh, tinan mo. Na, naniwala si tatay sa atin na sabi ko sa kanya po, mag-candy na lang once na yung parang hinahanap-hanap ng bibig niya yung yosi. Ano na lang, candy. So ngayon, wala na, naiwasan na, na tanggal na daw niya. O susunod natin itong sabong na ginagawa niya. Dapat matanggal din po ito. Hmm. Pinapunta kami dito ni Missus At kausapin nga daw po kita. Hmm. Nagtinda ka po ba kaninang umaga? Bakit may dala kang sako daw?
Hindi, kuwan. May dala ko. Nilagay ko doon, pila ipon-ipon ko. May huli ako tatlo.
Hmm. Yun yung nasa sako.
Hmm.
Hmm, kasi, ano yun?
Hindi, di, di sako yun. Yung bagna sako, ano? Bagna. Nilagay bigas.
Eco bag.
Oo.
Yung eco bag.
Oo.
Ah, doon nakalagay.
Oo, doon nakalagay.
Mm-mm. Tay, bakit madalas kang napunta dito? Dahil naiinip ka lang, ganun?
Na.
Bakit po madalas na nag, napunta ka dito?
Di, ah, malabas ko, kasama ko, matulog ako kasi yung oras. Ma, palaw ako para malapit na.
Ah, okay. Na, guys, ganito.
Para ma,
Kaya pala siya nandito ka na Ate Jubilin.
turda man ako, turda.
Kasi yung, yung pinagkukunan niya ng crabs, nandito malapit.
Oo. Oo.
So, nakikitulog siya ng tanghali para kapag pupuntahan daw niya ng hapon, malapit na.
Malapit, malapit na. Pagbalik ko na, di.
Hmm, grabe bait din po ni Ate Jubilin kay tatay kasi alam niyo kung gaano siya ka-open, di ba? Nakita niyo naman nandun siya sa kwarto tulog. So, open open siya kala Ate Jubilin, kaya nakakatuwa din, ano? At dahil uh, ganun pa din kung ano yung pakikitungo nila kay Tatay Ben dati nung makilala namin sila, ganun pa din until now. Hmm. Kumusta po? Nagtanghalian ka na ba?
Salian na.
Ano po ang kinain mo kanina?
Yung kan. Ini, isda, lali doon sa, lali, punta ko doon kanina, bigyan ko, oh, di, sariwa pa.
Anong inulam mo? Luto na? Sariwa pa.
Niiyaw ko lang. Ako, mga asibang ko.
Tatay Ben, may tatanong ako sa iyo. Kami po ba kahit papaano nakakatulong ba kami sa iyo? Ha? Nakakatulong kami sa iyo? Hindi.
Masaya naman.
Nakakatulong naman.
Nakatulong.
Okay, so kahit papaano nakakatulong naman tong channel ni Commander din kay, kay Tatay Ben, kahit papaano, di ba? Hmm. So, Tatay Ben, um, si Commander kasi guys, medyo nahihirapan lang siyang maglakas ng boses. Pero sa totoo lang gusto niyang gusto ko sanang kausapin po ni Commander. Kaso nga lang di siya makapaglakas ng boses at medyo mahina po bagang pandinig ninyo. Nahihirapan siyang maglakas ng pagsasalita.
Hindi siya ano.
Hmm, pero gusto ko sana niya makausap. Hmm. Tuloy-tuloy mo lang po tatay ang pagbabago, ha? Para sa iyo din naman yan. O yung sigarilyo, natigil mo. Yang pagsasabong, kayang-kaya mo din pong itigil yan. Ano? Hmm.
Ya, pero para agad niya ako.
Kung gusto mong manood, manood ka na lang.
Di, di, ganito, para agad ako, kako wala ako wala, binitugan ko, kaya tago ko.
O, o kaya, o kaya naman tayo, kung gusto mo talaga, manood ka na lang.
<laughs> Oo. Oo, ano lang.
Manood ka na lang, huwag ka nang mamusta, ha?
Hmm.
Kung sa tingin mong malilibang ka doon sa ano, manood ka na lang.
No.
Tama naman yun at uh, makakalibang din naman ang pagnood-nood ng kung yun ang nakakalibang para sa iyo. Tatay, kamusta po ang
Ano yan, pag, ang, punta ko doon, libag lang lang ako.
libang na lang? Ganun na lang po ang gagawin mo, tay, ha?
Pero kan, tinatamad ako, magpunta doon.
Kasi alam mo, tay, kapag po si Commander ay gumaling, o kapag si Commander po ay nakapanganak na, tapos siya na yung bumibisita sa iyo, mas malaki po yung pwede niyang maitulong pa sa iyo kapag siya na mismo yung pumupunta. Kasi channel niya po ito ay siya ang nagdidesisyon dito kung ano mga kami, sumusunod lang naman kami sa kanya. Eh kaso nga lang, mas makikita niya yung kaya niya pang itulong sa iyo kung siya yung pumupunta. Hmm, kaya nga po tatay, sana wag mong sayangin yung pangalawang, yung pangalawang pagkakataon na binigay sa'yo ni Commander para nang sa ganun, kapag ka okay na siya at pupuntahan ka niya, di ba?
Hmm.
Hmm, makatulong pa siya sa iyo, makatulong pa kami. Ito naman tatay, baka sumama ang loob mo sa amin.
Wala yun, wala yun.
Ha? Kasi pinapatigil ka namin sa pagsasabong.
Wala yun.
Hindi naman masama ang loob mo.
Wala, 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 wala problema yun, wala yun. Wala, wala iniisip ko.
Hmm, kasi kami naman tay, ang iniisip lang namin para sa iyo. Hmm. Maiba pala ako, anong pagkakasabi sa iyo ni Doktor Jan?
Ay, hindi rin.
Ha? Anong, pagkaka- anong pagkakasabi niya?
Ay, hindi rin.
Ano daw problema?
Alin yun.
Diyan sa nararamdaman mo, ano daw ang problema?
Wala, ma, maidi na rin.
Kuwan, pag dala, yung kahapon baga, ma, ano yun, dali na, pagbagal, wala na.
Wala na. Kasi sabi daw sa'yo ni doktor, kapag sumasakit, ihiga mo daw para mawala.
Dala, oo, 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 nawala.
Hmm.
Nawala yun, pag nahiga ko, nawala. Ito na yan, hangin na yan, sabi niya.
Okay. Mm-mm. Yung po ba tatay iniinom mo po na gamot ay kailangan nating bilhin o bibigay yan doon? Ano pong kailangan gawin sa gamot? Kapag naubos,
Sa, sa, pag naubos na ito, pag hindi na nadalhin, babalik.
babalik tayo doon. Ah, tama yun tay. Kapag ka hindi nadala dito at sumasakit pa din,
Ah, kung iba na naman gamot daw, sabi niya.
ah, kailangan palitan niya yun.
Hmm.
Babalik tayo doon, ano?
Hmm.
Okay, so hindi naman na nasakit.
Pero di ma, di ma nasakit eh.
Pero tay, kahit hindi nasakit
Kasi awang ko lang, pag pag-ubos ito, pag-ubos ito, oo, pag naubos yan, na, huwag pala ito, by forty days pala yan.
ng gamot, ah, ganito tayo gagawin na, ganito na lang tayo gawin natin. forty days.
Oo. Sampu, twenty, pili, forty.
Sige tay, ang gawin natin tay, kapag naubos na yan, sabihin mo sa amin, ha?
Hmm.
At di naman namin alam kung kailan yung ika forty days niya na eh.
Oo.
Kailan ba, ilan, kailan ka na?
Oo, alam ko. Dalawa na.
O, di may thirty-eight pa. Okay, kukwentahin lang namin kung ano yung papatakan nun. Tapos, babalik tayo kay doktora. Sabihin natin kung nawala,
Di, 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 oo, sabihin natin yan.
sabihin natin totoo, kung nawala, o medyo minsan sumasakit pa din, para alam niya kung ano yung ipapalit, ha?
Hmm. Bibi, mabigay niya siya pag ano, pag hindi nagaling.
Mm-mm. Kaya huwag ka sa amin tayo maglilihim kung ano nararamdaman mo, ha? Sasabihin mo yung totoo.
Oo.
At hindi namin po yan masasabi sa doktor kung ano yung totoong nararamdaman mo.
Di ba sabi na ako,
Mm. Pero tay, kahit na sa ngayon wala kang nararamdaman, huwag mong buhat ng buhat, ha?
hindi, hindi, iiwasan ko na, iiwasan ko.
Huwag kang magbubuhat. Mm-mm.
Huwag mo na, ubusin ko muna gamot. Pag ubos ang gamot, iwasan ko muna magibat.
Oo, tay. Sige tay, tama yun, tay.
Saka, pahinga mo na, ayun ko, pahinga mo na.
Mm. Mm. Tsaka alam nyo guys, natuwa ako kay Tatay Ben ngayon kasi diyan lang malapit sa kanila, nandyan po yung mga kaibigan-kaibigan niya din na nagkakaroon siguro ng katuwaan, na nagiinom.
Iyang, oo.
Pero si Tatay Ben, nakita natin, nandito siya. Diba? Talagang umiiwas siya sa mga ganung bagay. At saka, ano, um, meron pala akong gustong sabihin. Tay, ikwento mo nga sa amin, Tay, tungkol dito sa relo na ito. Sino po ang nagbenta sa iyo nito?
Brother,
Huwag mong papangalanan, sabihin mo lang. Taga dito din?
Brother, magagamot. Yung bagang,
Ah!
yung malapit sa kuwan.
Okay tay, alam ko na tay.
Sabi ko, meron ako, pinipilit ako.
So para sa akin lang tay, tay, hubadin mo nga tay.
Yung ang kuwan niya, wala daw siya niya. <laughs> Kaya pinapaudra ko lang.
Okay, hubadin mo nga tay. Para sa akin ay para na din naman nakatulong si Tatay Ben.
Hindi ang kwan ko, bibita ko, bibita ko na yan, diba?
Wala na tayo nito mabili. Wala na pong bibili nito.
Hindi, hindi babili, bibili yan.
Okay, so ito, nakwento sa amin ni Tatay Ben.
Nagusto na ni doon na doon sa itaas.
<laughs>
Ako sa, sa loob ko na. Sige.
Ganto, ganto guys.
O, sa,
Ito, uh, may binenta daw kay Tatay Ben. Magkano bigay sa'yo? Magkano benta?
dalawa.
Dalawa o two fifty?
Two, hindi, dalawa talaga.
two hundred.
O.
Okay, para, ito kasi guys ay siguro sa sentro nag-worth ito ng mga
Hindi yata siya asawa niya.
one fifty, mga ganyan, or one eighty pesos.
Yan, maaari sandaan siguro yan sa bayan.
Oo, tay, mga ganyan. Basta mga one twenty, one fifty ganun. Tapos binenta sa kanya ng two hundred. So para sa akin lang,
Sabi, sabi ko, dalawa na, hirap ako dyan, dalawa ako mura na yan, tanda na yan. Hindi, two hundred na bilis. <laughs> Ako bultukan ako.
para sa akin lang eh, ano, kawawa naman yung tao na kumbaga eh, ah, wag nating gugulangan.
Siyempre, maganda rin.
Kung sino man, hindi lang related dito, kung sino man mga tao po ang mga kita kay Tatay Ben, bagkus tulungan po natin siya, wag natin siyang gugulangan. Ano? Kasi kawawa naman.
Sa bagay, maili na rin.
Sige, ayos na yan.
O, pag,
Tu- isipin mo na lang Tatay Ben, nakatulong ka sa kanya.
pag, oh, di ganito, pag, para di maalag, pag oras, alam mo na pag uwi.
Ha? Oo tay, tama naman.
Oo.
Kaso may relo ka naman kasi, di ba? May relo ka dun.
Oo, mer meron ako doon, meron ako dito.
Mm. Tama yan, dalawa pagkabitin mo tigkabila.
Oo, oo.
<laughs> Pagkabitin mo tigkabila. Oh, di ba?
Oo.
Mm. Okay tay, gusto ko lang marinig sa'yo, sabihin mo kay, kay Missus Ah, salamat sa pangalawang pagkakataon. Sabihin mo sa kanya.
Ako, maraming salamat.
Sa pangalawang pagkakataon.
Pagkakataon.
Okay. So hirap lang siyang banggitin. Pero yun nga, Commander, salamat doon sa pangalawang pagkakataon na ibinigay kay Tatay Ben. Okay. So sige, Rans, ganito. Pas makisuyo ako sa iyo, kunin mo yung wallet ko dun sa ano, bigyan natin, dagdagan natin si Tatay Ben ng, although alam nating lahat at alam ng karamihan na si Tatay Ben ay may business na patuloy na lumalago. At ano nga, kumbaga eh may pautang siya na tumutubo, tapos um, kumbaga yung pagtitinda niya ng mga crabs ay kumikita siya, pero dapat din naman na kahit papaano eh bigyan-bigyan natin siya ng ano, ng Uh, pandagdag niya every other day. Kagaya ng isang araw nagbigay tayo, naglaps lang ng isang araw, tapos ngayon bibigay ulit natin siya. Every other day bigyan natin siya para na sa ganun. Kaso nga lang, ang ayaw ko lang talaga po at ayaw din ni Commander yung gagamitin niya sa, ano, sa sabong. Kaya pinagbabawalan namin siya. O itong bibigyan natin kahit paanong maliit man na halaga, ay alam ko makakatulong din kasi solo lang naman siya eh. At saka hindi po tayo pwedeng magbigay ng malaking halaga kay Tatay Ben. Alam nyo naman yung nangyari nung, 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 nung nakaraan na ninakawan siya, nilooban. Ayaw ko magbigay sa kanya ng malaki. Sa totoo lang sinasabi ni Commander, bigyan mo siya ng ganitong halaga. Sabi ko wag. Kasi uh, hindi, kumbaga hindi tayo makapanatag niyan kapag ka alam natin may ganyan siya. Kasi nga ay pwede naman natin sabi kung ganito na lang, every other day natin bigyan, wag na lang natin bigyan ng isahan. Kasi gusto ni Commander, bigyan ng isahan si Tatay Ben. Sabi ko wag, every other day natin siya bigyan para at least may, maki- may makita man sa video, alam nila na ganun lang yung halaga ng hawak ni Tatay Ben, diba? At wala naman talaga, ito lang naman talaga. Oh. <laughs> O, dyan muna tayo. Oh. Okay, para na sa ganun ay uh, may pandagdag ka. Wag ko lang tatay malalaman na nagsasabong ka ha.
Eh, alam, di naman. Di manood lang ako. Di, di ko, di pa.
Okay, tay, bibigyan kita ng isang ano. Kahit tay itago mo sa amin, ang mga tao na may, may inggit sa katawan, sasabihin at sasabihin sa amin kung anong ginagawa mo. Isusumbong at isusumbong para masira ka sa amin. Ha? Kaya iwasan mo tay, ha? Kasi kahit napalihim, sabi mo wala naman nakakita dito, wala naman kami dyan. Eh yung nga magsusumbong.
Aba,
Mm.
yung sa itok, sa itok, papay, papanalo, tatlong libo ko panalo ko sa itok, mga, magkumbaga, no.
Ah, yung tatay ganyan. Ha?
Dito, hmm, marami panalo ko, marami na.
Okay tay. Si, si, sana, sana tayo huli na yun ha?
Sabi na, ganito, oh, ganito, pangal, panalo ko mga kwan, tatlong libo, may bala dada. Yeah. Balato naman, <laughs> balato sa iniwan ko naman para
Mm-mm. Binalatuhan mo naman, binigyan mo sila. Magkano binibigay mo?
singkwenta, yan, twenty, pwede, minsan, yan.
Mabait talaga si Tatay Ben, guys. Kahit na ano yung mga tao nakikita niya ay humihingi daw sa kanya ng balato pag nalalaman na nanalo siya, binibigyan daw niya, singkwenta, twenty. Kaya mabait din si Tatay Ben talaga. Ano, hindi siya yung uh, ano sa pera, kumbaga sakim sa pera o ganid sa pera, mga, may mga ganong words na ginagamit ay hindi siya ganun, talagang ano lang siya. Kumbaga eh sige kung anong meron, bigay-bigay lang din, di ba? Tulong lang din.
Okay? Sige tay. Ano pang gusto mo sabihin?
Ako, pag magsasabog ako, marunong ako magmanok, marunong ako. Yung balik, numero, manok, yung mabaw ng uri, di ako pusta. Yung mataas uri, di ako pustahan ko.
Mm-hmm.
Ah, marunong ako niyan.
Okay. Pero tay, huwag ka na magsasabong ha. Huwag na.
Hindi, hindi, hindi. Sak, saka na.
Wala nang sakana tay. Wala nang sakana.
Hindi, hindi.
Manood ka na lang.
Oo, una, aalisin ko lang ako.
Ha? Kasi tatay, naniniwala ka ba sa akin ang sugal ay sa demonyo? Kay Satanas po yan. Hindi yan kay nasa taas. Oh, gusto mo ba tay pag nawala tayo, dun tayo sa impyerno? Hmm. Oo nga, nananalo ka ngayon. Pero hindi naman yan ikatutuwa, hindi siya matutuwa dyan. Di ba? O, naiintindihan mo na tay.
Nakikita ko na.
Okay, so yun lang naman. Masimpleng paliwanag lang para na sa ganun maisip ni tatay. Ano? Hmm. Tuwan-tuwa yung si Satanas niyan kapag nagsusugal ka. Hmm, tumatawa yun. Paano yung tawa, Rans?
Hindi mo na ako sa Satanas.
<laughs> Ay, hindi ba? <laughs> Okay. So sige tay, pupunta muna kami, ha? Masaya kami at uh, binigyan tayong pangalawang pagkakataon ni Commander. Anong oras na?
Alas kwatro.
<laughs> Malaki naman yung pakinabang ng orasan.
Mapunta ko doon mamaya, mamaya, mamaya pa, mamaya pa.
Mapunta ka na? Maya-maya. Mag-iingat ka ha, baka maahas ka naman.
Hindi, wala man, wala man.
Wala naman. Oh. Doble ingat.
Malinis, tinatabasa na.
Ah, wala nang, wala na nga pala yung bota mo ano.
Malinis na. Oo.
Wala na ano, nawala.
Wala na, wala na. Alam ko na, nagkuha.
O, huwag mo nang pangalanan tayo, hayaan mo na.
<laughs> Dali ko sana.
Hayaan mo na. Hayaan mo na lang.
Sabi,
Ah, isipin mo na lang ay nakatulong ka ulit sa kanya. Ano?
sako, sinabi ko, huwag ka ulit. Pag inuto mo yan, huwag ka ulit.
Tama nga naman, huwag nang ulitin at kawawa naman si tatay.
Sako, di ka naawa sa akin. Ikaw, wala ka diferensya, ako may diferensya. Di ka naawa. Sabi ko siya yan.
Tama naman. Kunting awa naman sa tao, di ba? Yun na nga lang yung mga magagamit niya para safe siya sa pagkakrabs.
Hindi. Alam mo yung balik ko talaga ba, baso ng hayop na may kon yun.
Ah, okay. Hayaan mo na, tay.
Sira ng ulo.
Ah, bayaan mo na. Pagpasa Diyos na lang natin, ano?
Oo. Kaya,
Mag-pray na lang natin siya. Okay, sige tay. Paano?
oo.
Punta muna kayo. Mag-ingat ka mamaya, ha? Sige po. Okay. Okay guys, at uh, sana ngayong araw kahit paano nakatulong tayo. Sana maunawaan ng iba. Baka paghanapan niyo si Commander ng bakit hindi nagbibigay kay tatay. Ako po ang kumukontra. Sa totoo lang si Commander gusto niya magbigay ng isahan kay tatay. Pero since uh, kami ay nakakakita ni Rans ng sitwasyon ni Tatay Ben ay delikado para sa kanya. Hindi pwede sa sitwasyon niya ang humahawak ng malaking halaga. Diba? Kaya nga siya, yung pera niya, ipinunta niya doon sa kakilala niya para gamitin pang pahiram para tumutubo din daw. Although ayoko din sana yun para kay tatay. Pero yun lang siguro yung alam niya, di ba, para kumita. Pero ako, kung tutusin, Uh, ano din kasi ako sa ganyan, sa pahiram kapag may tubo, ayoko din po. So yun lang, at sana ay may natutunan tayo sa sa vlog natin ngayon kay Tatay Ben. Yung mga nagsusugal dyan, baka mabago nyo pa, diba? Kahit tuwan-tuwa tayo kapag nananalo tayo, pero di natin alam eh, sinusunog na natin yung kaluluwa natin yan, diba? So yun lang naman, maraming salamat ulit at uh, suportahan nyo itong video na to kay Tatay Ben. At sana ay marami pang matuwa kay Tatay Ben at sana may mga blessing pa din na dumating sa kanya. Kasi si Tatay Ben ay pinipilit niya, nakikita ko na unti-unti niya binabago yung mga nakakagawian na hindi maganda. Like Yossi, wala na ngayon. Naniniwala ko dun kasi uh, hindi ko na siya nakikita every time na nadadaan kami, diba? Tapos nakikita ko siya ng candy, so marahil yun nga yun. Okay, so yun lang, maraming salamat.
Ilan taong ka na?
Nineteen, nineteen fifty-nine, forty-nine, fifty-nine.
Kaya Tatay Ben, yung gamot mo. Yan ay isa lang sa isang araw. Isang, ah, isang,
Kada, sa, iniba ko na yun.
oo, bukas na ulit, bukas na ulit.
Bukas na namin.
Ha? Isa lang sa isang araw.
Kada araw yan.
Kada araw lang, oh. Ano lang yan, pampa, ano lang nung muscle.
At Kumandernimarcos, don't forget to like, share, and comment. At yung team namin, Rans T V Cameraman, Marcos T V Channel. Salamat po sa inyo lahat. Pagpalain kayo ng Panginoon. God bless po. Punta muna kami, Tay!